Bukod sa sasakyan, ito pa pala ang mga kinuha ng anak sa biktima. Inamin ng anak ng biktima na normal umano sa pamilya ang magkaroon ng di pagkakaunawaan o tampuhan, ngunit bakit humantong at nauwi pa sa ganito ang lahat? Dito nga ay nailantad ang lahat ng kinuha at pinag-interesen ng anak sa kanyang ina, bago pa mangyari ang nakakapangilabot na krimen, ayon sa naging pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, Chief ng P N P Public Information Office. Ang babaeng victims ay nagsampa ng kasong karnapong sa sarili nitong anak, pero kalaunan ay nakapagpiyansa rin ang anak na lalaki. Ani Chief Fajardo, bago nga nangyari itong insidente na ito, ay meron umanong naging alitan itong victim sa kanyang anak, at kinasuhan niya ito at sa katunayan nakablotter ito at on bail lamang itong kanyang anak. Medyo malalim po yung naging alitan ng mag-ina maliban po dito sa alleged na pagpa-file ng kaso ng carnapping, but I'm not at liberty to discuss the other details para di po makompromise yung ongoing investigation. Ibig sabihin ay mas malalim pang pinagmulan ang naging alitan ng biktimang babae at ng kanyang anak, ngunit ano-ano pa nga ba kaya ang kinuha ng anak ng biktima sa kanya? Ayon nga kay Colonel Jean Fajardo ay nagbigay na ng statement ang kapatid ng biktimang babae. Ayon nga umano sa naging salaysay nito ay mayroon talagang hindi pagkakaintindihan ng biktima at ng kanyang anak. At noong April lamang umano nitong taong ito ay kinasuhan ng biktimang babae ang kanyang sariling anak, dahil allegedly ay puwersahan na pinasok ng anak ang bahay ng kanyang sariling ina. Kinuha umano nito ang mga alahas at titulo ng lupa ng kanyang ina. Maliban daw doon ay noong buwan ng February ay kinuha rin ng anak ng biktimang babae ang kanyang sasakyan, kaya kinasuhan mismo ng biktimang babae ang kanyang sariling anak. Ayon nga sa nakalap na balita ay nag-iisa lamang umano itong anak ng biktimang babae, dahil dito ay nakulong ang anak ni Quilano pero nakalaya ito matapos makapagpiyansa. Samantala, patuloy namang sinusuri ng pulisya ang dashcam footage na kuha mula sa nasabing bus, upang matukoy ang pagkakakilanlan ng dalawang sospek na bumaril sa dalawang biktima. Kapwa dead on the spot ang mga ito matapos magtamo ng mga tama sa ulo at leeg. Nagtamo ng tatlong tama ng bala si Quilano at apat naman si Bautista. Ayon kay Police Chief Master Sergeant Vincent Castañeda ng Carranglan Police, nasa kamay na nila ang nasabing dashcam video, kung saan nakita ang mga salarin na nakakamuflage at isang nakasuot ng mask. Nakita dito na sumakay ang mga biktima sa Cauayan City sa southbound bus na biyaheng Sampaloc, Maynila, habang sumakay naman ang mga sospek sa Bayombong, Nueva Vizcaya na nasa mahigit isang daang kilometro mula sa point of origin ng mga victims. Agad namang idinolog at ipinaalam ng driver sa pulisya sa Barangay Joson ang insidente. Samantala, nanawagan naman ng hustisya ang mga kapamilya, kaanak at kakilala ng mga biktima.